Sorry na kung nagalit ka, di naman sinasadya. May nasabi man ako, init lang ng ulo, pipilitin kong magbago. Pangako sa iyo, sorry na. Nakikinig ka ba? Di naman sinasadya. Sa ugali kong ito na ayaw magpatalo at parang sirang bustila na hindi humihinto. Sorry na talaga kung ako'y medyo tanga. Hindi ako nag-iisip, nauuna ang galit ko. Sorry na talaga sa aking nagawa. Tanggap ko na mali ako, huwag ka na sanang magtampo. Sorry na.